Ganun kasi nakita ko sa kalaban ni Ippo, si Mashiba. Guma guma si Mashiba, gumagano'n na lang siya bigla ng kamay.
Sino? Si Ippo tsaka si Mashiba?
Oo, gumagano'n.
Eh, hindi naman totoo yun. Kami ni Bullet. Tayo!
O tayong dalawa ni Tito Otits.
Oh. Pagkatapos mo, eto naman.
Hindi, huwag ka mangialam. Dapat sila ni Bullet.
Huwag ka mga ikaw ang magmakialam.
Ano?
Huwag kang papayag na tawagin ka ng sintu-sintu, hindi ka sintu-sintu ah.
Hindi ko kasi kaya si Mole.
Hindi mo kaya, kaya mo. Sinasabi lang ng isip mo na hindi mo kaya, pero kaya mo. Tingin si Bullet guys, oh. Tama practice yun. Chip! Chip! Uy! Ginagawa mo?
Bola. Binigay ko kay JC, o naiwan niya. Oh.
Naiwan niya?
Hmm.
Bidyo mo naman ako.
Sige.
Kausapin ko lang si Bullet. Parang tanga oh. Gabing-gabi na eh.
Anong ginagawa niyan?
Uy! Ano ginagawa mo?
Boxing.
Bakit?
Ikaw boxing.
Practice lang.
Bakit ka mag-practice?
Lagi akong ginugulpi pa eh.
Lagi ako ng nino?
Si Mola, lagi pa akong ginugulpi.
Grabe talaga yung si Mola eh. Gusto mo ba talaga matuto mag-boxing?
Oo. Oo.
Ganito ang tamang, ano, ganito ang tamang technique para matuto kang mag-boxing. Kailangan, alam mo dapat yung ginagawa mo, yung pagbitaw mo ng suntok, yung pag...
Bakit? Di ko ba alam?
Kaya nga, eh, alam mo naman, kaya nga, kaya lang, mal- mali ka ng ginagawa. Paano suntok ganon? May suntok bang ganon? Ang laki-laki mo, tinan mo yung haba ng braso mo sa akin. Ang haba, oh.
Ganun. Ganun kasi nakita ko sa kalaban ni Ippo, si Mashiba. Guma guma si Mashiba, gumagano'n na lang siya bigla ng kamay.
Sino? Si Ippo tsaka si Mashiba?
Oo, gumagano'n.
Eh, hindi naman totoo yun. Anime, anime lang yun eh.
Gumagano'n.
Ano ka ba?
Cartoon lang yon bullet.
Kaya nga.
Cartoons.
Pero champion si ano doon, si Ippo.
Anime lang yun. Ano kinalaman ni Ippo sa atin?
Champion siya doon eh.
Ano na naman yung naririnig ko nga ako ba, ako
Andiyan na naman.
Ayan na naman, ayan na naman.
ba? Ah, sinto-sinto!
Naman, oh, ayan na
Ayan na naman.
Sinto-sinto ka talaga, tanga!
naman.
O, antay mo ako.
Ayan na naman, sinto-sinto.
Sinto, sinto.
Ang lakas mo ah.
Gang, talaga!
Ayusin mo yan, oh, yung pinto na sinira mo, oh.
Nagtawag pa ng ano yun oh.
Paki ko. Paki ko.
Piling ka na naman.
Ah, sinto-sinto ka? Ako ba ganon?
Ako bahala sa'yo.
Bobo ka? Ha? Bobo ka?
Bakit ka?
Bobo na ito gang, ano mo gang?
Diyan lang kayo.
Ano mo gang?
Ano ba ginawa sa'yo?
Wala, wala namang ginagawa eh.
Hako ba daw? Hako ba daw gumaganon? Bigla niya daw tayo susuntukin.
O ano naman?
Narinig ko.
Ano ka? Feeling ano, anime ah.
Narinig ko. Oh, di ba?
O ano naman?
Gagot sa Sir Bibo nito, oh.
Gusto mo maipo? Ha?
Oh.
Okay.
Kuha mo ako gabs lang.
Ayan, yan, yan. Tama yan.
Lo?
Tama, tama.
Uy, tigilan yan ha. Walang magbo-boxing dito. Ako magbo-boxing sa inyo.
Bakit nag-imagine na naman yun oh?
Tama, tama.
O ano naman ako nag-i-imagine?
Ano yan, may sakit na sa utak?
Bakit nag-i-imagine may sakit sa utak?
Oh, bakit? Ganun naman talaga pag nag-imagine na, oh.
Huwag mong pakialaman yung trip niya eh. Gusto niya maging boxing hero eh. Gusto niya matuto eh.
Sige gang, talagang, talagang.
Gang, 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 ito na gang.
Tigil niya na, hindi mag-boxing itong mga to
Ito na gang.
Wag, wag mong pag-boxing yan, Tito Otits.
guys. Wala akong hindi, hindi pwede yan. Subukan nyo. Sige, subukan mo suot.
Para masira yung practice niya, gang.
Oo nga.
Sige, subukan mo lang suot.
Oh, akala ko ba
Oh, gang.
O sige, subukan mo
nagpa-practice yan?
Gang, gang.
suot.
Gang.
Subukan mo suot.
Lang.
Sinuot talaga, oh.
Sige lang. Subukan mo suot.
Lang. Puta ako dyan. Ano?
Huy!
Sabi mo, gang.
Uy, uy!
Ah! Puta si Mola,
Buti mo,
Ano ba?
oh.
buti mo, gang.
Tigil niyan!
Bakit?
Ah, ba't niyo ba inaano si Bullet? Trip na trip niyo si Bullet.
Hindi, hindi.
Testing ko lang kung ano nagtitrain talaga.
Eh, di testing mo sa akin, ano?
O, ba't nangingilam ka?
Ay, lang.
Ako ba ka ba? Sabay nag ikaw ba nagpa-practice?
Oh, dalawa na lang kayo ni Tito Otits, dalawa na lang kayo ni Tito Otits, ano? Oh,
Ano?
Ha?
oh, dalawa kayo.
Oh, ano?
Oh, oh,
Ano?
Ayoko.
Oh.
oh, oh. Takot ka pala kay Tito Otits, eh.
Di ako nakipag-away.
Oh, hindi na ipag-away.
Di ka pala nakikipag-away, pero ang lakas ng sulsulan to. Sige, Gang.
Ano yun, matanda sa akin yun eh.
Ano naman kung matanda sa akin? Maganda nga, bata-bata ka eh.
Oh, ano?
Ano ba?
Puro kayo yabang kasi.
No, kay Bullet ng tayo ko.
Sige, subukan niyo ni si Bullet.
O ano, si Bullet na lang, si Bullet na lang.
Sige, subukan niyo si Bullet. Ano?
Papansin kasi itong putang inan to eh.
Sige, subukan niyo ni si Bullet, oh.
Putang ina mo, papansin!
Oh, subukan niyo ni si Bullet.
Tara gang, tara, doon tayo sa Eras.
Tang ina to, papansin.
Hindi mo, takot ka pala kay Tito Otits, eh.
Takot ako?
Oo, oo.
Sa'yo ko lang pumalag eh.
Ayoko nang pumalag.
Ayaw pumalag.
Tara gang, tara gang, huwag na.
Wag.
Darating uli yung araw, papabagsakin uli kita.
Pababagsakin mo ako, ha?
Oo.
Di mo ako kaya pabagsakin,
Pati ang ganggang mo.
Uwe.
boy.
Takot ka, boy. Boy, takot ka.
Takot ka lang kamo.
Puro
Takot, takot, takot,
Takot.
kayo ganyan, puro kayo
takot.
Ayoko lang ng gulo.
ganyan.
Ayoko ng gulo.
Ayaw ng gulo. Pero ang lakas mo manggulo.
Ako kami ni Bullet.
Kami ni Bullet. Tayo!
Tayong dalawa ni Tito Otits.
Eh, kami ni Bullet.
Pagkatapos mo, eto naman.
Hindi, huwag ka mangialam, dapat sila ni Bullet, ano.
Huwag ka mga ikaw ang magmakialam.
Ang inaano ko, ang kinakalaban ko mga sinto-sinto, sinto-sinto ka ba?
Pwede ako maging sinto-sinto para sa'yo, ano?
Ayoko, hindi ka naman sinto-sinto eh.
Oh. Pwede nga ako maging sinto-sinto
Si Bullet
O sige,
para sa'yo.
sinto-sinto eh.
ako lalaban kay Bullet.
Hindi sinto-sinto yan.
Kay Bullet ako lalaban, ano.
O ano, siya lalaban, oh.
Ayoko. Bakit niyo may paborito si Bullet? Tayo nga ako, libre-libre ako.
Sinto-sinto kasi yan eh.
Eh, di naman naman, di naman naman, oo.
Tignan mo, sinto-sinto.
Oh.
Oh, oh anong problema mo kay Bullet?
Oh, di ba, nag-i-imagine na naman, feeling anime.
Oh, hindi ka ba nag-i-imagine?
Oh, ba, hindi, oh. Oh.
Sigurado ka?
Hindi, oh. Tara, testing na
Oh.
O ano, okay, pa,
natin ngayon, oh. Testing
Wag, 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 wag.
pa, pa isang bitaw lang.
Oh.
Wag.
Isang bitaw lang sila ng gagang ko.
Wag, pag pagtutulungan yan.
Tayo, tayo magbitaw, oh.
Ah, ha?
Oh.
Tayo magbitaw.
Pasalamat kayo, ayoko magbitaw ngayon.
Tayo magbitaw, ano?
Oh, no, oh, dalawa kayo ni
Pasalamat kayo, ayoko
Tayo magbitaw, ano?
Tito Otits.
magbitaw ngayon.
Oh.
Bitaw tayo!
Puro kayo ganyan.
Ha?
Ayun nga, si Bullet nga kasi.
Si Bullet, ano ka?
Oh, ano?
Pagsabayin na natin yan, dalawa na, Tito Otits.
Ano ba? Ay, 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 ay!
Ano? Putang ina nyo, ano?
Ano?
Ay, hindi na putik. Uwi kayo doon!
Akala mo talagang titibay eh, no? Le, sabi mo sa akin pag inapi ka, ah. ikaw din naman huwag ka magpapi. Laki-laki mong tao eh. Kaya ako pinagtitripan eh, nagpapapi ka eh. Le, tandaan mo. Dadating yung araw, hindi ka aapihin ni Mola, rerespetuhin ganun. Tsaka huwag mo ipakita na sinto-sinto. Huwag ka papayag na tawagin nga ng sinto-sinto, hindi ka sinto-sinto ah.
Hindi ko kasi kaya si Mola eh.
Hindi mo kaya, kaya mo. Sinasabi lang ng isip mo na hindi mo kaya, pero kaya mo.
Pero Sir B-Boy, yari sa akin pag wala si Mola.
Oh, kaya mo naman pala eh. Bakit si Mola hindi mo kayang tapatan?
Sir B-Boy pa lang.
Dadating yung araw, ipapakita ko sa'yo kung paano ko latain yun ah. Manood ka ah.
Sige.
Tsaka ayusin mo yung ano mo. Ang laki-laki mong tao. Kaya ka naapi. Eh kung wala ko, kanina ka pa binoxing mo ngayon.
Kaya nga parang gusto ko din dito ano eh.
Ano, aalis ka? Babalik ka sa pagbubote?
Ayusin mo desisyon mo, Bullet ha. Hindi ako nagagalit sa'yo, pinapayuhan lang kita. Bukas mag-practice tayo, gumising ka ng maaga.